Sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development D S W D na plantsahin ang listahan ng mga benepisyaryo ng pinalawig na Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Partikular ang mga buntis at yung mga meron pong anak na hanggang dalawang taong gulang. Ayon po kay four Ps National Program Manager Director Gemma Gabuya, mula sa kasalukuyang seven hundred fifty pesos na ayuda, makatatanggap pa ng karagdagang four hundred pesos na assistance sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Paglilinaw po ni Gabuya, ang prioridad sa naturang health grant ay ang mga kasalukuyang miyembro naman ng four Ps.
Ang priority ngayon dito sa as a grants, yung mga existing, ibig sabihin, yung current na mga beneficiaries ng four Ps. Yung hindi pa po, unless, di ba? Unless uh, ma-identify sila as mahirap, di ba? Ng listahanan or C B M S at mag-enroll sa four Ps, saka